Kasama niyo po ang inyong buong pamilya.
Oo.
Dumalaw kayo kay Tatay uh, Digong. Ano po ang latest sa pagdalaw niyo kay Tatay Digong ngayon?
Ah, yun, ah, ngayon nakakain siya ng lunch niya. Pagpasok ko mga one thirty, ah, kakatapos niya ng kain lunch. Ah, okay naman, masaya siya. Ah, siyempre, kausap, pinangaral, pinangaralan niya yung mga apo niya.
Ah, okay.
Oo, okay naman.
Ano naman ang pangaral niya sa mga apo niya? <laughs>
Ah, huwag magsigarilyo, huwag mag-inom at mag-aral na mabuti.
Ay, hindi ba sinabing mag-abogado?
<laughs> Oo. Ah, ito, pinapalipat na sa isang school sa Manila.
<laughs>
Oo.
Oo, oo, para mag-aboga siya.
Oo, abogado.
Oo. Ano pa po? May, may balita ba kayo tungkol sa Pilipinas na dinala sa kanya at anong reaksyon niya?
Ah, wala naman. Ah, tinanong niya lang kung kumusta yung Davao. Sabi ko naman, okay naman yung pamamalakad ni Baste, yung kapatid namin. Ah, yun. Tapos sabi niya, pagsiba, pagsabihan daw siya. Kasi alam niya na si Baste minsan umiinit ang ulo pag nagsasalita.
Oo.
So sinabihan niya na kumalma lang.
Yung panunumpa po niya, meron na pong arrangement.
Ah, sa ngayon wala pa akong alam sa abogado.
Balita. Tapos uh, ano pa po ang wala ba siyang hinihingi or anything?
Ah, ngayon ang hiningi niya milk.
Milk!
Oh, <laughs> gusto niya milk.
Ah, hindi na Coke Zero ha. Milk na.
Oh, milk.
O mga bata, uminom na kayo ng gatas ha. Tatay Digong, humingi na ng gatas ha.
<laughs> Oh, milk.
<laughs> Okay, milk. So wala ba ho dun sa vending machine na milk?
Wala ang ngayon ang kinuha namin yun. May sobra pa nga yung mga uh, Doritos, yung Coke Zero as usual, nandyan.
Oo, oo, oo.
Pati ako nakipag-Sprite Zero na rin.
So nagbaon kayo ng barya para dun sa vending machine?
Pwede naman card.
Ah, card.
<laughs> Kasi yun, minasahe, usual, masahe.
O, kasi bawal barya ata eh. Ah, okay, nagmasahe. Paano pala yan pag wala kayo? Sino nagmamasahe sa kanya? Wala.
Eh, tinanong ko nga, hindi daw siya binasahe ni Baste.
Ah.
<laughs> Nag-aral na ba si Basti ng masahe ho?
<laughs> Wala ata.
Wala pa, wala pa. Oo. Oo. So, kailan po ang huling ang dalaw niyo uli?
So, yun. Ah, bukas.
Bukas. Kasi nga magne-NATO eh, no? Pag NATO siguro wala nang dalaw muna dito.
Yes, oh. Wala. Uh, for twenty-one hanggang twenty-nine ata walang dalaw.
So, paano po yun? twenty-one to nine, nandito pa rin kayo.
Oh, nandito pa rin. In case may emergency, nandito lang kami.
Antayin niyo. Okay, okay.
Kung may pangut ah, may tanong yung taong bayan ko kasi yesterday, nabahala ang, ang buong Pilipinas nung sinabi na hindi na siya gibaling-baling or hindi na siya nabigyan ng atensyon sa loob.
Hmm. Ah, ba, hindi siya pinansin. Ah, hindi siya binigyan ng, hindi ko alam Tagalog kasi ng baling-baling.
O pinansin niya. Ng, ng pansin, I think.
Ah, pagtagad, pagtagad.
Pagtagad, oo.
Oo, kasi yes, oh, kay he was asleep tapos yung nagising, too late na para i-serve yung pagkain niya and uh, nandiyan na kami. Tapos parang wala siyang gana kumain.
Oo.
Yun ang sabi niya kahapon, wala siyang gana kumain.
Pero kung kumakain naman siya,
Ngayon kumain siya ngayon. For la- yung lunch niya, kinain niya.
may mensahe ba si P R R D kung sa mga buong sambayan ng Pilipino?
Uh, yun pa rin, uh, ayusin ang Pilipinas. Yun lang.
Okay. So, thank you very much. Uh, kayo naman po, anong pang balita ngayon sa Kongreso? Um, minungkahi ni uh, V P Sara na tumakbo daw kayo para speaker.
Oh, naghihintay lang ako nung two hundred forty.
<laughs> Na kailangan. <laughs>
Ah, eh, meron na siya eh, di ba? two hundred forty.
Oh.
Ako naghihintay sa two hundred forty.
Okay, okay. Oo. Pero, ano po, uh, sa tingin ninyo, kasi may, dati may tradisyon na kung sino tumakbo na, sa, na speaker at hindi naging speaker, eh, maging minority.
Maging minority.
Okay ba sa inyo maging minority?
Eh, ang balita ko ngayon, di na mangyayari yan. Kasi pag, nag, pag ang minority, pinapabubutohan na rin ni, ano, ni, ano ang pangalan niya?
Ay, mga tambaluslos.
Tama lang sir.
<laughs> Ano ba ho? Siya uli? O, oo.
seventy-five thousand votes lang. Speaker, seventy-five thousand votes.
Speaker. Oo nga eh. Walang kalaban pa, pinadisqualify pa.
Oh, ganyan yan.
Pero anong balita nyo? Yung mga ibang alternatibo, eh, umatras na ba at talagang wala na ibang kalaban for speaker? Bukod sa inyo?
Wala ko sinabing tatakbo ko speaker.
Ah, hindi nga, hindi nga, hindi.
Ha? <laughs> Naghihintay lang ako ng two hundred forty.
Nag-aantay lang ng two hundred forty.
Baka ako yung two hundred forty-one. <laughs>
<laughs> Malinaw naman po yung malinaw. So, ano pa hong balita sa Kongreso? Wala na.
Ah, Kongreso.
Yung, uh, malapit na ang budget ulit, pero yung, anong balita ho with finality?
Budget. Malapit na budgeting ulit. Kung may pera pa.
Kasi paiba-iba sinasabi ng Kamara. Susunod ba sila doon sa ibabalik o papahiwatig sa Senado na handa nang maglitis ang Kongreso? Or dahil hindi raw nila tinanggap yung pagbalik ng impeachment complaint, eh, anong balita ho doon?
Ah, nasa kanila na yan. Basta ang alam ko, yung kapatid ko, ready na for that uh, problem. Problem man yun. It's a democratic process, so okay na.
So, ready to rumble, kumbaga.
Hmm. Oo.
Ready for the blood.
Kung napag uh, uusapan niyo ba yung pagte-take oath ni Tatay Digong uh, with respect sa pag, pag pagkapanalo niyang mayor?
Nasa mga lawyers yan.
Ah, okay.
Uh, hindi ako nakikialam.
Hindi ba involved si Attorney Kaufman yan, sir? Or doon sa pag pag-arrange ng pag-take oath niya?
Sa, ah, uh, dapat ano eh, from the consulate eh. Oo.
Okay, okay, okay.
Dapat sa Pilipino siya mag-usap.
Kung nalipay si tatay kung nakakita sa
Oo, alam nga. Mas nalipay siya ito, nastoryahan na mo iyang mga uyab.
<laughs> Ah!
Murag nabuhi eh now. Nga, daghan-daghan gito. Uh.
Mm.
Nga, dili oy. Daghan. Ayaw kay nako asawa eh. Siya lang.
Ah, siya lang.
Ano sa mo
Okay.
Okay na.
Kung wala, maraming ba maraming bagong dating po.
Di kay nasa gipapalit sa ako ah.
Yeah.
Oo.
Akong paliton karon gipangita na ko gahapon, nakalimot ko nga six o'clock day magsarado ang mga shop.
Mm.
So ha?
Unsa may need niya ko?
Oh, yung mga bagong dating lang po. Ah, uh, oh, oh, oh.
Di giganahan sa akong relo kaning Patek Philippe na akong relo.
<laughs>
Oo.
Ah.
Casio, ako Apple.
Eh, Patek Philippe ba? Ganahan siya mo palit ko ron.
Oh, picture picture yung mga bagong dating.
Okay, salamat, Kong!
Oh.